Iyon, no? Yan mga pre, itong barakong to, kung naalala nyo, ito yung nilalive ko, no? At dumating na nga may-ari nung isang araw, nung nakarang araw lang. Ito, umpisa natin. Nung dinala to ditong motor na to, hila-hila. Tanggal yung karburador at nilagay na lang doon ng karburador pero kalas na. Tapos, chinik natin siyempre, di ba? Chinik natin, kinik natin kung may kuryente ba na nalabas dito sa kanyang ignition coil dito. Ngayon, pag check natin, dumudulas. Okay. Yun yung first step natin, dumudulas. Yun muna una ginawa natin, kaya nagpalit tayo nito. Starter gear. Yan, nagpalit tayo. Original yan mga pre. Ito yung packaging ng original. Ito na yung pinagpalitan, ito na yung luma. <clears throat> Ngayon, nagawa na natin. Nagpalit tayo ng gasket, no? Yan, okay na yan. Nung gumagana na yung kanyang kick, wala naman ngayon kuryente na lumalabas. Di, nag-troubleshoot tayo. Ayan. Okay CDI, okay yung stator. Napalabas na natin yung kuryente. Ngayon, ang problema, ignition coil. Yan, bago na yan. Kaya hindi mapalabas ang kuryente. Ito, sira na din. Ayan. Tapos, nung mapalabas na natin ang kuryente, inayos naman natin yung karburador. Yung karburador naman kasi nakalagay nga doon, di ba? Tinanggal nga nila. Inayos natin, nilinis, lahat ng butas, sinalaksak, at wala tayong compressor. Ngayon okay na. Nilagyan ng gasolina. Tapos bago na rin yung ignition coil. Pinaandar natin. May kuryente na, malakas ang kuryente. Chinik natin yung spark plug. Malakas ang kuryente sa spark plug. Ay, hindi pa rin natin napaandar mga pre. Oo. Ngayon, ang ginawa natin, tinanggal na din natin yung spark plug. Tinakloban natin yung butas ng cylinder head habang kinikik natin. Yun, nadali natin, walang compression mga pre. Oo, walang compression. Kaya yun, bumili tayo ng ano, replacement nga lang to, yung barbula. Ito yung ano, intake. Bali ang bumaluktot sa kanya ito, exhaust. Yan, pinalitan natin. At yan, napaandar ko na kanina. Ngayon mga pre, paandar naman natin na naririnig nyo at lalagyan ko lang ng gasolina to. Yun lang mga ginawa natin dito sa motor na to. Yan, medyo matagal-tagal na rin sa atin to. Nasa 2 linggo mahigit kasi nung iniwan ng may-ari ito, biglang umuwi ng probinsya, nagbakasyon. Tapos nung nakarang araw lang bumalik. Kaya medyo matagal-tagal to sa atin. At hindi naman natin nagawa nga, gawa ng nag-iwan ng pera, kulang naman sa pyesa. Kaya hinihintay muna natin siyang bumalik bago natin ginawa. Nagbigay ng pera kahapon at binili natin ng mga dapat gamitin sa motor na pyesa. At yan, napaandar ko na at paandar na ulit natin.
Yun nga pala mga pre, sa magtatanong kung magkano yung bili ko ng starter gear ha. Nagkakahalaga siya ng 1,215 dito sa amin. Kay Boss Nere Reyes ko binili. Yan, shoutout sa iyo boss. Yun yung may-ari ng bilihan ng piyesa. At saka dito sa pagtutuno ko dito sa karburador, sa kanyang fuel screw, bali nag-adjust ako ng 3.5 na agad, nirekta ko ng mga pre. Okay, paandarin na natin. Ayos muna natin yung ating camera. Yun oh. Yun. Okay. Lagyan ng gasolina. Okay, start. Mga pre, nakasusi na to. Naka-open pa yung kanyang oil cleaner. Check natin. Ayaw. Okay. Yun oh. Isa pa. Painitin natin. Yan mga pre, yan muna yung kanyang minor, mataas. Itotono pa natin yan. At kakabit natin yung kadena, hanginan yung mga gulong at iro-road test natin mga pre. Yan nga pala. Ito yung mga original na CDI ng Barako pre ha. Ito yung tatak, Denso. Ayan o, pagka Denso mga pre, yan yung mga original na CDI ng Barako. Okay. Nga pala, shoutout ko sa customer namin nagpapagawa ng ano, yun o. Ito yung kanyang motor. Okay. Ito, meron pa tayong overhaul dito na ano, Wind 125. Yan, nililinis na ni pare. Ito yung motor. Abangan nyo mga pre sa vlog natin at papakita din natin yan. Okay. Tono muna natin to at napakalakas na minor. Yan mga pre, ito na yung motor. Ay, motor tricycle, no. Ro-road test na natin. Okay. At naituno na rin naman natin yan. At maganda na minor niya. Mamaya papakita ko sa inyo pagbalik ko. Yun, oh. Dapat kitang-kita ako.
Ako yung gagawin ko sa bag ko. Ito ko. Baby naman kasi! Sabi mo kasi ganyan na nga niya. Namatay. Tibi ko ito niya. Kita mo? Ayun. Ko dyan. Ang kasi pang
Yan mga pre, yan na yung ano niya, minor. Yan. Yun oh. Ilang isa natin kadena, nag-adjust tayo. Tagal na rin napatambak to malamang sa malamang kasi. Ayos na. Ayan, shoutout sa lahat ng nanonood mga pre. Shoutout sa inyong lahat. At thank you ng pagkakadami sa inyong suporta sa YouTube channel. Boss, ito na yung tricycle mo. Paandarin ko na at para makita mo. At yan, in-adjust ko na yung kadena, nilangisan na rin namin. Ayos na lahat yan. Paandarin natin. Kung gusto mo boss, ihatid na lang namin to sa'yo ngayon. Para hindi ka na maabala kakapunta rito. One kick. Hindi mo na kailangan gasan. Oh, isa pa. Natin. Wala pala susi ito. Oh, one kick lang to. Yun. Ayan, gusto mo hatid na lang namin para hindi ka na mahirapan, boss. Thank you.